Pero bago ang lahat mga Lodi, tuturo ko po muna sa inyo kung saan po tayo nagpapabuo nitong mga baryang ito at meron po tayong bonus na natatanggap. Ito nga po pala yung itsura ng motor natin kapag puno po ng mga barya mga Lodi, no? Bibigyan ko po kayo ng tip at technique kung paano po kayo makakamura kapag gusto nyo po magsimula ng ganitong klaseng negosyo. Yo, what's up mga Lods? It's Miguel. Nagbabalik na naman po si Pepz TV dahil pinangako ko nga po sa inyo, ipapaalam ko po kung magkano po kinita natin ng isang buwan dito po sa aking pisonet at saka sa aking computer shop sa bahay. Pero bago ko po ipaalam sa inyo kung magkano nga po ang kinita, papaalala ko lang po sa inyo na hindi po consistent po ang kitaan dito po sa negosyong ito. Dahil itong nakikita nyo mga idol, ito po yung kinita natin noong December hanggang ngayon pong January. Alam naman po natin na talagang boom ang business kapag December po mga idol. Kaya kung magkano ba po yung amount na i-declare po natin dito, eh hindi po yan pare-parehas mga lodi ha. Baka kasi isipin ninyo, napakalaki po ng kitaan ng computer shop. Depende na lang po talaga yan mga lodi kung paano nyo po i-handle itong negosyong ito. Papaalam ko rin po sa inyo mga lodi kung magkano nga po ba yung mga ginagastos natin kada buwan. Para kung sakaling desidido na po kayo magtayo ng gantong klaseng negosyo, eh meron na po kayong idea, hindi na kayo mabigla. So, ito na nga mga lodi, eh, inaayos na po natin yung mga nabilang nating mga barya nung December hanggang January po. Ito po yung isang buwan po nating kinita. Bale, ito mga lodi, combination na po ito ng computer shop ko dito sa baba at saka po yung pisonet natin doon sa isang pwesto. Ito nga po palang naayos na natin mga barya mga lodi, eh, nagkakahalaga po ito ng 31,100 po. Yan po ay ang total ng ating kinita sa isang buwan mga lodi. Pero hindi pa po yan mga lodi ha. Ito pong papel na to, eh, umabot pa po ito ng 5,000. Tapos mga idol, yung kuryente at saka yung internet natin, eh, bayad na po. At kung maaalala nyo nga pala mga lodi na gumala kami noong nakaraang linggo, eh, kasama na po doon yung ginastos namin na 8,000 pesos po. At antabayanan nyo po itong video na to mga lodi at ipapakita ko sa inyo kung magkano nga po ba ang bill namin dito sa kuryente mga idol kada buwan. Kasama na rin po yung bill namin sa internet. Pero bago ang lahat mga lodi, tuturo ko po muna sa inyo kung saan po tayo nagpapabuo nitong mga baryang ito at meron po tayong bonus na natatanggap. Ito nga po pala yung itsura ng motor natin kapag puno po ng mga barya mga lodi, no? Tara po mga lodi, samahan nyo ako at ipabuo po muna natin tong ating mga barya. Yung una po palang pinagbuuhan natin mga lodi, eh dito po tayo sa McDonald's Matina Crossing. Sabi po ni Ma'am Manager, eh 15,000 lang daw po ang kaya lang ibuo. At eto nga po, di ba sabi ko sa inyo 31,100 po yung ating barya, eh sinabi ko lang po 15,100 yun na lang po. Pumayag naman din po si manager at eto na nga po mga lodi, yung sinasabi ko pong bonus sa inyo kapag sa kanila po kayo nagpapabuo. Meron po kasing free meal dito, lalo na po umabot po ng 3,000 pataas po ang inyong pinabubuo.
What's up? Bali, tapos na tayo magpabuo ng kalahati. 15,100 yung napabuo natin at may free meal po siya mga idol. Ayan.
Bali, meron pa po tayong papabuo na another 15 plus. Ayan mga lods. Ito pa po yung di nabubuo mga lodi. So, punta naman tayo ng isa pang pinagbubuuhan ko. May meal din po doon. Tara po, samahan nyo ako.
Dahil nagmamadali po tayo mga idol, minagic ko na lang po at napunta po agad tayo dito sa McDonald's Ateneo mga lodi. Ito po ay makikita sa may malapit po sa may MTS. Davao City po ito mga lodi. At eto nga po pala mga lodi, total nito eh 16,000 po sarado. Paalala lang mga lodi ha, hindi po sila laging nagbubuo, lalo na po't marami silang barya. Ito lang po yung nakasakto po tayo na wala po silang pamalit. Eto na mga lodi, ito po yung mga meal na ating natanggap galing po sa McDonald's. Gawa po ng pagpapabuo natin ng mga barya sa kinita natin ng isang buwan mga lodi. Malaking bagay na po ito para po sa mga bata, tuwang-tuwa po yung aking mga anak dito. Ang natanggap nga po pala nating meal mga lodi, may cheeseburger yung kinain po ni Mrs., isang one piece chicken with extra rice, meron din pong french fries at dalawa pong soft drinks. O di ba mga lodi, isa rin po itong dagdag tip para po makatipid po kayo sa pagkain. Ito po yung merienda na namin ngayon. Kung susumahin mga lodi, siguro kulang-kulang 300 pesos po itong meal na ito na pinamigay po sa atin ng McDonald's sa ating pagpapabuo ng mga barya. So recap na po tayo mga lodi. Ang total po pala ng kinita po talaga natin sa isang buwan eh mahigit 56,360 po mga lodi, dahil di ko po sinama dyan yung count po ng tigbe-20. Alam naman po ninyo yung tigbe-20 coins ay iniipon po natin yan at mga lodi kapag emergency yan po yung ginagamit ko. So mahigit 56,000 po ang ating kinita, tapos bawasan po natin ng 8,000 dun sa aming gala, tapos 10,660 po sa kuryente at 1,600 po sa internet. Meron po tayong neto na 36,100 mga idol. Baka magtaka po kayo mga lodi bakit ang laki ng aking kuryente. Meron po akong 19 units dito po sa bahay, isang server po para po dito sa aking computer shop, at split type na aircon mga lodi na 2.5 horsepower. Kasama na rin po yung dalawang aircon namin dun po sa taas at isa pong TV. Kasama na rin po itong ref mga idol kasi nagbebenta rin po ako ng soft drink sa mga player ko. So ayan mga lodi, nalaman nyo na po kung magkano po yung kinikita natin sa ating computer shop sa isang buwan. At nabigyan ko rin po kayo ng idea para po magkaroon pa po kayo ng bonus sa pagpabuo ng inyong barya. So hanggang sa muli mga idol, sa susunod na video, bibigyan ko po kayo ng tip at technique kung paano po kayo makakamura kapag gusto nyo po magsimula ng ganitong klaseng negosyo. Kaya antabayanan nyo po ang susunod natin mga i-upload na video at sigurado po makakatulong po ito sa inyo. Hanggang dito lang po mga lodi, stay safe and God bless you all. Peace!